Yun mga kasyokoy, sila ito yung pangalawang dive natin. Sana maganda itong pangalawang dive natin. At para makaderdilin siya ng magaganda. Ito ang unang nagpakita, dugso. Ito ang tinatawag na dugso. Mahaba yung bunganga niya, yung bibig. Siya ito yung naralaking dugso. Kanuping din ito kung tawagin ay dugso. Ayos at magandang klase agad na natagpuan natin. Sana tuloy-tuloy na magandang klaseng isda. At ito, bayang. Pangulam. Masarap itong pinapaksiw, kargado sa luya. Iulam ko ito pagdating. Yun, sapul, gitik. Malasang isda ito. Kahit piniprito, masarap din ito. At ito naman, alatan. Mukhang may tama na. Yun, sapul. Siguro nakawala na ito sa mga na nagsisid dito. Siguro may nauna na dito sa bahura. Dadandahanin ko lang ng langoy. At baka kung may nakasuot, malampasan. Yun, may lumabas na buntot. Lapu-lapu. Sibungin or suno kung tawagin. Yun, sapul. Sibungin ito. Lapu-lapu. Kwartan linaw na kagad. At yun, hanap na naman tayo panibagong papanain. Dito, may napapansin akong isda. Oops! Wala. Uy, naron! Lapu-lapu! Tirang mga kasyukoy. Yun, sapul! Uy, nakatanggal pa. Nandun, yun! Buti na lang at mabilis ako magkasa. Yung pana namin, madali lang ikasa. Ayan, tirang, napakalaki. At ito pa, kanuping, yun, sapul, uy, daplis. Nasaan na kaya yun? Uy, na ito. Yun, sapul. Ayun, nagtasintro yung mata. Tinamaan sa pagitan ng mata. At hanap na naman ang panibago. Oops, to. Lapu-lapu na naman. Sibungin. Lagata ka.
Oops, sumuot pa. Ayun, lumabas uli. Yun, sa pool. Ayun, tinamaan. Thank you Lord sa biyaya. Kala ko may nauna na dito magsisid. At sana, marami pang isda dyan sa parting unahan. Pakita na kayo. Kahit madumi ang bahura, labas ang isda. At ito, may kanuping. Ay, kala ko kanuping. Talagbago pala yun. Buti lang at tinamaan, hindi umalis. Sureball lang pambigas natin ito. At mayroon pang kasama yun sa pool. Halos sa sandi pala pagitan, kanuping. Eh, pakita na kayo. Oy, sibungin. Ohoy, ayos. Mga nakalabas lang. Yun, sa pool. Ganyan talaga pag madumi ang bahura. Hindi sila, minsan hindi nakatago yung sibungin, nakalabas lang. Nanginginain. Sana may sibungin pa dyan sa may parting unahan. At dito naman tayo. Ito. Punong. Pwede na yan. Oops, dalawa. Isang kanuping, isang punong. Itang unahin ko, kanuping, yun, sa pool, gitik. Kasa at may punong pa. Dagdag kita pa yung punong na yun. Nasaan na kaya yun? Ayun, di umalis. Yun, sa pool. Ayos at nakuha natin parehas. Sigurado na ang pambigas nito. Bawi na tayo sa puhunan, ay papartihin na. Oops, may nakita akong balatan. Maliit, alanganin kunin. Huwag natin kunin yan para makalaki pa. At ito pa. Yun! Mayroong kanuping. Natataho ba ng dumi? Yun, sa pool. Uy, nakawala pa. Sayang pa. Nasaan na kaya? Nawala. Sayang yun, malaki-laking kanuping. Ay na ito. Ayun, sa pool. Ayun, natakwa natin. Uy, nakawala na naman. Yun. Buti na lang natin di naglayo na masyado. Ayan, napakalaking kanuping. At yun, hanap na naman tayong panibagong papanain. At narito, kanuping uli, nasa may sayap. Yun, sa pool.
Dapat dahan-dahan lang ang langoy. Dapat gada sayap yung coral sinisilip. Minsan nakatago lang sila. At ito, solid. Yung solid na pula, uy, madumi. Yun, uy. Wasak yung partitsya niya. Ayun, sapul ka na. Wasak yung parting batok niya. Ito, punong. Dagdag pa ito. Ayun, sapul. Kahit labahita bad, pwede na yan, nagpakita na kayo. Dagdag kita pa rin yun. Kaso walang labahita bad. Ang karamihan dito, punong. At ito pa, dugso, yun, sapul. Ayan, dugso, yung mahaba ang buwanga niya. At yun, hanap na naman tayo. Oops, punong na naman, dalawa. Dalawa mga kasyukoy. Yun, sapul. Meron pang isa. Yun, sapul. Ayun, at nagitik yung isa. Thank you, at nakuha natin yung dalawa. At mayroon pa. Yun, sapul. Kanuping. Halos magkakatabi. At yun, hanap na naman tayo panibagong papanain. Ito, dalagang bukid. Lagata ka. Alanganin panain. Yun, sapul. Buti lang at nagtagilid ng kaunti. At ito pa, dalagang bukid uli. Lagata ka uli. Yun, sapul, gitik. Nasintro yung tinik niya sa gitna. At yun, hanap na naman tayong panibago. Ito, matampusa. Bigan kung tawagin. Yun, sapul. Kaya tinawag itong matampusa, na-reflex yung mata niya sa gabi. Alingas din. Parang pusa. At ito pa, oops, kupapa. Ayos, nakakupa na tayo. Pasado na ito. Good size na ito. Ayun, at nakuha natin. Yun mga kasyukoy, aahaw na tayo. Medyo matagal na yung dive natin. Yun mga kasyukoy, sina ito yung pangalawang dive natin. Ayos at nakadagdag pa tayo. Kwartang linaw na ito. Sureball lang pambigas. Ayan, nakakupa pa yung kasama ko. At ako nakakuha din isa. Halos tigi-isang puro pa kami sa silo.
Yun mga kasyokoy, madive pa tayo ng pangatlong dive. Sana surtiin tayo sa pangatlong dive. Medyo maaga pa, kaya mga tatlong dive pa kami.